Good morning, guys. Ito yung trabaho tayo ngayon, guys. Eh, may kalat na naman yung mga bata. Ayan. Ligpitin muna natin. Ito yung routine ko pag nagkalat yung bata. Every morning. Pasok natin, pasok. Magwalis na tayo, guys. Walis. Oh, dami. Yan. Sala maliit. Dito. Hanggang dito na lang po. Bye. See you my next video. Ganyan po ang routine every morning. Pagbaba. Alas 7:30, guys. Maaga akong gumising kasi pupunta na naman tayo ng market. Pauwi na si Amo. Bye-bye.